Good morning! Welcome to my mini vlog. So ngayong araw, meron kaming pupuntahan at second time na namin itong marating. Ito yung Nagyungko kung saan dito dati yung nakatira ay yung aming lola, si Lola Tarsing. So dito dati sila nakatira. So meron kami pupuntahan dito at dito kami magsisipagliguan. Tara, let's go! So heto na, makita na po yung tabing dagat dito sa Nagyungko. So ito pong pupunta namin is bago po namin siyang natuklasan. At ngayon lang po kami nakarating dito sa dagat na ito. At sobrang linis at sobrang nakakaaliw dito at sobrang lakas ng hangin. Kulang na lang pala na magdala kami ng unan at banig or yung duyan sa sarap ng hangin din sa aming tabing dagat. So, heto, in mae-enjoy talaga namin ang aming pagpipiknik. Grabe, sobrang ingay namin ngayon. Para kami mga nasa palengke sa sobrang ingay. Kasi nga, ngayon lang kami nagkasama-sama. Ito yung anakan to ng bayanay. So, ayan. Kaya para kaming mga ibong na kanya-kanyang nag-iingayan. So, in-enjoy na lang namin yung araw kasi Lunes to bukas. So, may pasok na uli. Kaya, enjoy muna ang mga probinsyana. At pagkatapos kumain, nagkayayaan na kami maligo din sa malinis at malinaw na tubig din sa aming dagat. So, enjoy na enjoy nga yung mga aming mga chikiting kasi nga ngayon lang ulit sila nakapagdagat at ngayon lang sila din nakapag-swimming. So, dahil mainit ang araw, kaya ito, enjoy na enjoy ang aming mga chikiting. At lalong-lalo na yung aking little girl. Dahil ngayon lang siya nakalabas ng bahay at nakapag-swimming kasi nga ilang araw nga din siya nagkasakit. Kaya heto, sinulit talaga niya yung paliligo sa dagat. At eh, mukhang uh, mangingitim kaming mag-ina. Pagkatapos nito, uh, nguha kami ng alimit.
Itay. Tay.
Yung alimit na pang-ulam. Masarap po siyang pang gisa at sinigang. Ito na yung alimit na nakuha namin.